Game, game. Wala pa ako eh.
Welcome back nga ulit sa inyo guys dito sa YouTube channel ko. So naka-survival tayo. So nandito yung ating kaibigan na pangmalupitan ng Minecraft na si Christian.
Naglalag ako na.
Naglalag ka. Tara, putol tayong kahoy. Puputol akong kahoy guys.
Saan? Naglalag.
Oh my God. Tulong dyan, tulong, tulong. Naglalag ka? Laging talaga ako. Oh my God, tulong. Magdadrown na ako dito ah. So, dodoble ko yung vlog natin ngayon, guys. Magbablog ulit ako mamaya.
Nakadala ko na.
Magbablog ulit ako mamaya. Hindi ako nagbablog eh.
Steve! What's up, Steve?
Hindi ako si Steve Santos pangalan.
Ano pangalan mo? Kilala mo ako? Ano pangalan ko sa'yo?
Christian.
Hmm.
Saglit lang ha, puputol akong kahoy.
Babakla ako.
Bakit?
Para magsimula.
Bakit simula? Isang minuto na ako.
Gagalag.
Huwag ka na magsimula. Dito ka na magsimula sa ganito.
Ano nga, gagalag ako.
Yan, puputol akong kahoy, guys. So, guys, na muna tayo. So, yung Pigeon Minecraft po, ay yung Pigeon Pigeon lang tayo mga kalapatids kasi napakahaba po. So, guys, ito yung ating mga kahoy mga kalapatids. Gagawa tayong bahay dito sa kahoyan. Diyan, dito kaya tayo gawa sa bahay sa kahoyan.
Hindi.
Nasaan ako ngayon? Or underground.
Hindi.
Ay, underground. Dito ako sa cave. O, bakit ka nag-lip?
Babalik ako.
Dito kaya ako gagawa ng bahay sa cave.
Diyan.
Mm-mm. Para kapag kailangan natin ng cave, may cave na tayo.
Ano, di na ako mag-swim. Right now.
Yan, mga kalapatids. Ito na tayo. Puputol pa tayong oak sapling. Pero gagawa po tayo sa cave. Tapos gagawa po ako pinto, mga kalapatids. Para po kung kailan, kung kailangan namin mag, ano, magmina.
So guys,
So, yan na, nagbalik.
magma-Minecraft na po tayo.
Kaya nga, kasama, kasama yung kaibigan ko.
Punta na sa Craftman.
Kalapatids, nag-i-scout pa po siya sa pagbablog.
Lapit na po tayo. Ayan na po. Play po natin.
So, mahilig po kami mag-vlog.
Hintayin po lang natin. Yan na po, si Steve. Survival po. Gabi na.
Two minutes na pala video ko. Gagawin natin tong.
Ayun si Piero. Ayun si Piero, guys.
Pero po ang aking real name, hindi
Saan
sa Frank Santos din ang tawag sa akin ng karamihan.
Ang ganda. Oh. Ano yung sa taas? Medyo naglalag po.
Yan, nakapag ano na ako dyan. Dito.
Maganda dito, maganda dito.
Eh, dito dyan, dito, dito.
Saan?
Ito ka, nandito ako sa, ano, bahay.
Wait lang.
Hindi na kaya natin to dingdingan ng kahoy.
Sige.
Mukhang maganda na eh. Craft na lang tayong gamit.
Wait lang, pakarap ako.
Yan.
Ang lalaki ng kahoy mo dito, yun ah.
Huwag itong kahoy na lang.
Ito na.
Itong mga oak sapling, oh. Mag-craft ka lang ng ano, crafting table.
Okay.
Magka-craft tayo ng ano, ng pangmina.
Ikaw.
Ito na, nagpuputol na akong kahoy, oh.
Magkakarap ka. Ako na nagpuputol na rin.
Kala ko si tatay.
So guys, yun na po, nagpuputol na po kami.
Yan, tumatahol na.
Medyo maingay po. Ano po.
Dahil tumahol na po aso ng kaibigan ko na si Christian.
Medyo mataas yung bahay mo, pero. Ay, me medyo mataas yung ano mo, kahoy.
Mataas.
Sobrang taas, guys. Hindi na natin abot to. So, yan na po.
Yan na po, nagsisimula na ako, guys.
Iba-iba po schedule namin.
Christian, tulong naman dito. Magputol ka naman, ah.
Nagpuputol ako ng kahoy.
Marami ka ng kahoy, pengi nga ako.
Kuha na rin.
Yan nga.
fifty na kahoy kailangan ko. fifteen.
Huwag mo naman kagad sunod-sunurin.
twelve. thirteen.
Easy ka lang.
Last. Okay, guys. sixty pa nagpuputol.
Steve, papalitan ko yan mamaya. Xanxus ko. Xanxus ang gusto ko kasi nickname ko po yun, mga kalapatids.
Yan. May bahay ka na?
Wala pa, magka-craft akong crafting table.
What?
Eh no, nai-start ko na yung bahay.
So guys, ito na.
Eh dyan, mag-craft ka dyan ng crafting table mo.
Oo. Ito na, may crafting table na ako. Oh. Okay na.
Nagawa akong pinto natin dito. Para pag magmimina tayo.
Ubusin ko na. sixty na ano ko. Kahoy. sixty kahoy ko.
Pengi nga. Ay, wag na, wag na. I-craft mo na lang yan. Hindi yan pwede ipandingding, pangit kulay eh.
Yan.
Yan mga kalapatids.
Pang sword lang to, guys.
So, isa na lang.
Ano po? Damihan natin.
Six minutes. So, mga kalapatids, dito na nga pala natin tatapusin ang ating vlog na yon, mga kalapatids. Huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, pindutin niyo na rin yung bell button para updated kayo sa aking new video.
Mga kalapatid.
So, goodbye.